Isang mayang uhaw. Paano siya makaiinom ng tubig sa baso? Kwento ni Victoria Añonuevo, guhit naman ni Jimmy Torres, at ginawang libro ng Adarna House. O mga bata, umpisa ako ng pagkwento ha. May isang basong tubig at limang ibon na uhaw na uhaw. Ang unang uminom na ibon ay si Lawin. At uminom siya sa baso, kaya nabawasan ang tubig sa baso. Pangalawang uminom naman na ibon ay si Kalaw. Siyempre, nabawasan ang tubig sa baso. Pangatlong uminom ay si Tagak at nabawasan pa ang tubig sa baso. Si Tagak yung puting ibon na malaki. Pang-apat na uminom si Tikling at nabawasan pa ang tubig sa baso. Panglimang iinom ay si Maya. Si Maya ay isang uri ng ibon na maliit lamang na kulay brown. Pero kukunti na lang ang tubig sa baso. Siya yung pinakahuli at pinakamaliit. Maikli ang kanyang tuka, mataas ang baso at mababa ang tubig sa loob. Paano makaiinom si Maya ng tubig sa baso? Nag-isip siya ng mga paraan. Kumuha siya ng upuan, sinubukan niyang uminom sa baso, hindi pa rin. Nag-isip pa siya ng ibang paraan. Ang pinaka naisip niyang magandang paraan, kumuha siya ng limang bato. Inihulog niya ang unang bato at tumaas ang tubig sa baso. Inihulog niya ang ikalawang bato at tumaas pa ang tubig sa baso. Inihulog niya ang ikatlong bato at tumaas pa ang tubig sa baso. Ano kayang susunod sa ikatlo? Tama, inihulog niya ang ikaapat na bato at tumaas pa ang tubig sa baso. At inihulog na niya yung panghuli, yung ikalimang bato. Halos umapaw ang tubig sa baso. Sa wakas, nakainom din si Maya at siya ngayon ay masaya. Lumipad siya ng malayong malayo. At ngayon, nandun na siya sa himpapawid.